Itutuloy na natin mga sir yung ating pag-assemble ng makina dahil dun sa niretrade, dahil kay Manong B na nagpapalit lang ng Boom X. Si customer ay yun na, kalostred-lostred na yung nut. Tapos yun din ang isa sa mga nahirapan din kami magtanggal dahil nga sobrang kalawang na, sobrang tigas. Kahit anong gawin welding ay napuputol pa rin yung nut, ay yung stud. Kaya hanggang sa binutasan namin ng barina ng maliit na maliit, hanggang sa lumalaki, hanggang sa may pasok namin yung ipapasok namin stainless na si customer yung bumili. Kaya maya maya tapos na rin to. Kagabi pala ito ay sinalpak namin yung makina niya kagabi. Hindi ko na naipakita para maitutulak yung makina o yung motor. Pagdating naman sa Bomb X na mags, ayan, mayroon tayong available niyan. Kulay pula yung ating available na kulay. Ayan, total iniwan ko na yung sakyan ko dito kasi babiyaya ko mamaya. Hindi kasi ako natuloy kahapon. Gawa kasi ng tinuruan ko pa yung asawa ko mag-drive ng sidecar. Yan, kung mapapansin yung sidecar na yan, yan yung nakatambak yan dun sa shop sa Maynila. At involved na, naka sidecar na rin. Paghatid sundo yan sa mga anak ko. Na-install na rin natin yung ano, yung muffler niya. Saktong-sakto yan kasi fitted yung ating ginawa dyan. Parang ano, matibay. Yan, tapos sunod natin yung airbox niya para mailagay na rin yung upuan. Eto mga sir, na-assemble na natin. At itatry naman natin itong panda rin para mapasingaw natin o matanggal natin yung hangin sa ano niya. Eto na siya, umaandar na. Kaya nalagyan na rin ng coolant dahil pasisingawin natin to. Dahil iba si Honda, mas madali mo siyang ano, mapatanggal ng ano, ng hangin sa radiator. Sa Yamaha medyo may katagalan. Mahaba kasi yung hose nila papunta doon sa kabila. Kaya kailangan mo talaga siyang paandarin ng nakabukas.
Yan, para bumababa yan at matanggal yung ano, hangin. Yan, tahimik na tahimik na siya. Hindi na siya parang, kala mo parang ano, may butas yung tambutso ganyan. Dahil kay ano, kay Manong Boy, napaghiwalay yung makina nito, saka yung chassis.
Inyo nga dyan.
Yan, sariwang sariwa.
Ako managta kasi
Papaano mo natin para matanggal natin yung hangin. Tapos pag natanggal yung hangin, kuklose na natin. Kasi hindi naman natin pinakailaman yung makina, kaya wala tayong iisiping overheating dyan. Dahil pinaghiwalay lang naman yung makina nito at tinaob lang natin para matanggal lang natin yung stud nut, stud bolt pala. Kasi hindi kasi natin kayang tanggalin ng hindi pinaghihiwalay yung makina. Kasi baka pag gumamit tayo ng mainit o butane, maaaring masunog yung flarings o baka masunog pa yung motor. Hindi mas malaki yung aabunuhan.
Sampai dikimol.
Okay, goods na to mga sir. Pwede na itong makakuha today. Yan. At ayun, bukas nga, nasa Manila na ako. Sure ball na makakauwi na ako.